Kwentuhan Tayo TV. Ang Weird Mo, 2025. Ang susunod na mapapanood ninyo ay mga opinyon lamang ng creator ng channel na ito, na tanging obserbasyon niya sa mga nangyayari sa mga tao at sa paligid nito. Ang pagpasok ng taong 2025 ay hindi maganda para sa Filipino showbiz world. Nagbigay agad ito ng paunang salbo ng kamatayan ng isang beteranong artistang babae na si Miss Gloria Romero. Sumunod ay si Miss Delia Razon, Miss Pilita Corrales, Nora Aunor, Ricky Davao, Amay Bisaya, Romy Romulo, Haji Alejandro, Freddie Aguilar, Red Sternberg at si Cocoy Laurel. Sila ay mga hinangaan sa larangan ng pag-arte, pagkanta, iba't ibang genre, drama, teenage series, comedy, action, at sa pagtatanghal sa mga konsyerto. Subalit ang taong kasalukuyan ay hindi naging maganda sa pagpasok nito sa mundo na kanilang ginagalawan. Nakakabigla dahil suod-sunod silang nawala, namayapa, nakakagulat, kakalibing lamang ng isang artistang namayapa, at ilang linggo lamang ang lilipas ay may kasunod na kagad. Ang pinakahuling namayapa ay si Cocoy Laurel. Malamang ang mga kabataan sa ngayon ay hindi nakilala kung sino si Cocoy Laurel. Siya ay dating ka-love team ni Miss Nora Aunor noong 70s. Marahil nga ay tanggap na natin ang kanilang pagyao dahil sa kanilang mga edad at kalusugan. Subalit ang pagkakasunod-sunod nito ay nakakapagtaka at nakakapagbigay ng ibang pangunawa sa mga pangyayari. Bagamat masasabi natin na natural lamang na mamayapa ang mga tao, pero kung ating iisipin ay bakit sunod-sunod silang nawala at mga taga-showbiz pa ng local entertainment.